Sa karugtong ng ating kwento, nalipat ang eksena sa Adventurer Union Internal Mock Training Ground. Dito makikita ang pinakabatang S-rank adventurer na nakapagtala ng pinakamataas na record sa Dark Mode, si Hoshimiya Kenji. Kasalukuyan siyang nagsasanay at nakikipaglaban sa isang antas 60 na kadiliman, at sa loob lamang ng 12 segundo, tinalo niya ito. Habang abala siya, biglang bumukas ang malaking pintuan at may nagsalita mula roon. Sinabi nitong kahit ang antas 60 na kadiliman ay hindi nagtatagal ng 12 segundo laban kay Kenji, at iyon daw ay bagay na dapat asahan mula sa pinakabatang S-rank adventurer. Ang nagsalita ay si Sesko, isa sa apat na elders ng Adventurer Union. Dagdag pa niya, nagsimula na raw ang Supernova Tournament ngayong taon, ngunit hindi ba't hindi ito pupuntahan ni Kenji? Sagot ni Kenji, taon-taon ay pare-pareho lang naman ang torneo. Ang pagdalo sa final award ceremony ay sapat na para sa kanya. Habang inaayos ang benda sa kamay, binanggit ni Sesko na ang basic trial highest record na hawak ni Kenji ay nasira na. Bahagyang nagulat si Kenji, ngunit sinagot niya na hindi iyon nakapagtataka. Ang mga record ay ginawa para masira ng mga susunod na bagong adventurer. Ngunit lumingon siya sa matanda at agad siyang nagtanong kung ano ang puntos at oras ng bagong record. Sagot ni Sesko, sa dark mode, nakapagtala ito ng eksaktong 3,240 puntos sa loob ng 60 minuto. Nanlamig si Kenji sa gulat, napatahimik sandali, at galit na muling nagtanong kung gaano karami nga ang puntos. Inabot ni Sesko ang tablet at sinabing siya na mismo ang tumingin. Nagawa nitong sirain ang record at naging sentro ng atensyon. Laking pagkabigla ni Kenji nang makita ang datos, 3,240 puntos sa dark mode, 60 minuto, at isang D-rank adventurer lang ang gumawa nito. Hindi siya makapaniwala. Tinanong niya kung ito ba'y galing talaga sa Adventurer Union. Ang pangalan, Tsukashiro Tsuyoshi. Hindi ito pamilyar kay Kenji, kaya't nagtanong pa siya kung sino ang direct S-rank instructor nito. Ngunit sagot ni Sesko, mas nakakaintriga dahil ang D-rank na ito ay walang direktang S-rank na tagapagturo. Isa lang itong kapalit na natuklasan ni Chairman Suzuki mula sa School Adventurer Association. Lalo pang nagulat si Kenji. Isang kapalit lang. Kaya agad niyang tinanong kung nakumpirma na ba ang background nito, baka isa itong especially iyan ng ibang organisasyon, dahil alam naman nila na may ganoong nangyari dati. Ngunit sagot ni Sesko, nasuri na nila ito at wala silang nakitang kainahinala.
Bago binalik ang tablet sa matanda, muling nagtanong si Kenji kung inoobserbahan pa rin nila si Tsukashiro. Dahil kung totoo ang talento nito, baka magawa nitong buksan ang pintong iyon. Pareho nilang alam kung ano ang tinutukoy. Kaya't sabi ni Sesko, hindi nila ito palalagpasin, at patuloy nila itong babantayan. Si Kenji naman ay nagsabing nais niyang purihin ang bata sa award ceremony, at sabay lakad, idinagdag niyang interesado rin siyang makita kung sino ang mas malakas sa kanila balang araw. Nalipat ang eksena sa Supernova Tournament Venue Competition Area. Ang lahat ng kalahok ay naghihintay sa simula, papasok sa portal. Nag-announce ang tagapagsalita, magsisimula na ang Party Cooperation Battle, at lahat ng grupo ay dapat pumasok sa kani-kanilang kuweba. Sunod-sunod na pumasok ang mga kalahok, at pati ang grupo ng ating bida ay nagsimulang tumakbo. Ipinaliwanag ni Sherry na mahalaga ang tamang posisyon. Random silang ililipat sa loob ng kuweba at agad bibigyan ng misyon. Dagdag ni Reyes na ang ibig sabihin, kailangan nilang makapunta sa magandang posisyon, dahil, kapag masama ang naging posisyon o sobrang hirap ng trial, maaari silang mabigo at ma-disqualify. Dahil dito, agad ginamit ng ating bida ang Earth Window upang makapasok ng mabilis sa portal. Habang minamasdan sila ng mga representative ng iba't ibang grupo, sinabi ng isang lalaki na dito na magsisimula ang tunay na Supernova Tournament. Sinabi ng babae na inaasahan niyang lahat ay nakapaghanda. Pagpasok sa kuweba, ang grupo ng bida ay napunta sa isang masukal na gubat na may dambuhalang puno sa tabi. Lumuhod si Sherry at inanalisa ang paligid. Aniya, komplikado ang lupain at may malakas na presensya ng kadiliman, ito ay isang masukal na gubat, kailangan nilang makumpirma ang kanilang pupuntahan. Biglang tumunog ang kanilang mga bracelet at sinasabi sa screen na sa loob ng 3 oras, kailangan nilang makakuha ng 6 na dark crystal mula sa tiyak na kadiliman. Kung hindi, sila'y madi-disqualify. Ipinaliwanag ni Reyes na ang dark crystal ay espesyal na kristal na lumalabas mula sa mataas na antas ng kadiliman. Mahalaga ito sa crafting dahil nagpapalakas ng sandata at depensa, at kung ibebenta, napakamahal ng halaga. Ngunit ayon kay Sherry, mahirap makakuha ng 6 sa loob ng 3 oras, lalo pat nakakalat sa napakalawak na gubat ang mga ito. Tahimik namang nagmasid ang ating bida sa sistema. Ngunit bigla silang pinatahimik ni Sherry, may naramdaman siyang kakaiba. Mahina niyang sinabi na nanginginig ang kanyang mental domain simula nang pumasok sila. Sa kabilang banda, may ibang grupo namang nagagalak dahil nakakuha sila ng gamit bago pumasok. Pinatay nila ang isang kalahok at ninakawan ito, saka nakangising nagsabing hahanap pa sila ng maliliit na grupo para pagnakawan.
Tahimik lang ang ating bida ngunit halatang nagagalit sa kanyang nakita. Kaya't sinabi ni Sherry na kailangan nilang umalis agad sa lugar na iyon. Habang naglalakad sa gitna ng kagubatan, binanggit ni Reyes na narinig na niya ang tungkol dito. May ilang voluntaryong kalahok na ginagawa itong parang negosyo, kaya't lahat ng dala ng mga adventurer ay mahalaga. Hindi niya akalaing makakaharap nila agad ang ganoon. Ngunit ayon kay Sherry, hindi iyon ang paraan ng pagkamatay ng adventurers, at mali ang patakaran ng tournament. Hindi naman sumang-ayon ang ating bida. Aniya, sadyang dinisenyo ang torneo para magpatayan sila. Nagulat ang dalawa sa kanyang sinabi, kaya ipinaliwanag niya pa, na ang susi ay hindi ang misyon, ngunit ito ay kung paano sila makakaligtas. Ang totoong intel sa paglalagay ng lahat ng grupo sa iisang kuweba ay upang pilitin silang magtanggalan sa pamamagitan ng mutual killing. Hindi niya alam ang tiyak na layunin, ngunit malinaw na ang kompetisyon ay higit pa sa trial, ito ay isang laban para sa kaligtasan. Naunawaan ni Reyes ang ibig sabihin ng ating bida, sinabi ni Sherry na ang misyon ay parte lang nito. Ngunit biglang nagulat ang bida, tila may naramdaman siyang kakaiba, sinabi niya na maraming kakaibang reaksyon ang paparating. Maya-maya lang, tatlong nagliliyab na bagay ang mabilis na lumipad papunta sa kanila. Agad naghanda si Reyes, itinaas ang espada, at pinatamaan ang mga ito, na nagdulot ng malakas na pagsabog. Galit niyang sinabi na duwag ang mga nagtatago sa mga ganyang atake. Hinamon niya silang magpakita, at doon lumabas ang Heido Group. Mayabang pang sinabi ni Black Blade na tandaan nila ito, dahil babawi sila. Nang makita ito ng ating bida, bahagya siyang napangisi. Iniisip niya na sadyang pinuntirya talaga sila ng grupong iyon. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.